Kahapon guys is naggrocery ang aking asawa at ito yung mga pinamili niya. So makikita nyo guys kung gaano siya ka-obsessed sa mga <laughs> gelatin. So papakita ko sa inyo. So kasi guys, minsan naghahanap siya ng dessert. Pag kumakain kami, pag tapos kami kumain, naghahanap siya ng dessert, ay yung mga sweets, mga gano'n na ginawa ko. Kasi guys, gumagawa ako ng mga ganito oh, with cream, cream, ano ba yun? Uh, Nestle cream tsaka condensed milk, hinahaluan ko siya. So, alam ninyo kung gaano siya ka-obsessed, <laughs> guys. So, napakadami ho niyang binili. So, ganyan ho ang kanyang binili. So, ito guys, taran. Oops. Ang dami niyang binili talaga guys. Mga ganito oh. <laughs> Tingnan nyo, ganyan siya ka-obsessed sa mga gelatin. <laughs> So, minsan guys, bumibili kami ng ganito at napansin ko guys, wala siyang laman sa loob at all. Na, talagang box, box siya na ganito guys, na hindi siya naka-open. Close talaga siya, pero wala siyang laman sa loob. So, ayan, lahat sila may laman. So, ganyan. Ganyan siya ka-obsessed guys. Nakikita niyo yan. So, ito guys, ang price niya is nasa mga one plus ata, mga one real, like something like that, may mga cents. So, ganyan. So, dahil obsessed siya sa mga ganito guys, magagawa tayo ng dessert today. So, madali lang naman siyang gawin. Tapos guys, is condensed milk. <laughs> So, ayan ho. Nakikita niyo yan. Dahil obsessed din siya sa mga condensed milk guys, is bumibili siya. Sobrang dami. Before guys, ang dami namin condensed milk. Like ten pieces of condensed milk guys, no? So, ayan. At bumili rin siya ng Nestle cream. Kasi minsan kasi guys, pag nag-grocery siya, nag-check siya sa loob ng cabinet. So, ako kasi guys, is ako yung tao na pinapaubos ko muna bago siya, bago kami bumili ng bago. Kasi may expiration siya guys. So, hindi naman ako organize sa mga expiration date. So, kung ano yung grocery namin, napupunta siya sa, ano, sa unahan. Tapos yung mga, yung mga old is napupunta sa hulihan. So, hindi ako nag-first in and first out. Mga ganun-ganun ba? And bumili, bumili rin siya ng sugar guys. Kasi balak ko kasi guys, uh, magawa ako ng dessert. Dessert siya na kailangan ng glutinous rice. So, wala akong glutinous rice ata yun. So, magagawa ko sana ako ng biko. Hindi siya biko guys. So, para siyang kakanin na ano, may brown sugar. Pero wala kaming brown sugar. So, gagamit tayo ng white sugar. So, ayan guys. So, gagawa na natin ng dessert ang aking asawa. So, maghahanap siya later.